Magandang gabi po sa inyong lahat. Unang-una, nagpapasalamat po ako kay Father Herbert sa pag-anyaya sa akin na magmisa dito. Mga two years ago siguro, or mga nagbisikleta ko dito, nakita ko ito dito sa loob. May magandang simbahan pala dito sa loob ng mga, ng mga bahay. At nakita ko doon nga, shrine pala ng Peñafrancia. Kaya sabi ko, eh, mayroon pala Peñafrancia dito sa Manila. Kaya nang inanyayahan ako ni Father Herbert, mabuti na lang na bakante ito kasi bukas sana ang pag-anyaya sa akin pero may schedule ako. Sabi niya, so si, ngayon na lang, Sabado na lang. Mga kapatid, <clears throat> ngayong araw habang nagtitipon tayo upang ipagdiwang ang Eukaristiya sa pangalawang linggo ng Kwaresma, tayo rin ay pinagpala na parangalan ang paghahanda natin ipangalawang araw sa Triduum ng ating paghahanda para sa fiesta ng Mahal na Birhen ng Peñafrancia. Sa puso ng ating mga pagbasa ngayon mula sa Genesis, Roma at Marcos, natagpuan natin ang mga tema ng malalim na pananampalataya, banal na pagkakaloob at pagbabagong anyo ng mga pagtatagpo ng Diyos. Ang temang ito ay hindi lamang gabay sa ating pagmumuni-muni sa kasulatan, kundi pati na rin sa pagdiriwang ng ating ina sa pamamagitan ng Mahal na Birhen ng Peñafrancia sa buhay sa ating parokya at yung paglalakad natin, lalo na ngayon, di ba, naririnig nyo sinasabi na synodality. Kasi yan ang pinakamaboritong uh, tema ng ating uh, Santo Papa ngayon, Synodal Church, na sabay-sabay tayo naglalakbay, na walang ano, walang distinction, matanda, bata man, may sakit o wala, pare, madre, dapat sabay-sabay naglalakbay. Kaya ito ang pagmuni-munihan natin sa ating mga sa ating ano ngayon, tema ngayon. Sa unang pagbasa, nasaksihan natin ang malalim ng pananampalataya ni Abraham na tinawag ng Diyos na ialay ang kanyang anak na si Isaac bilang sakripisyo. Ang salaysay na ito na nakakabagabag ngunit makapangyarihan ay nagpapakita ng hindi matitinag na tiwala ni Abraham sa pangako ng Diyos. Ito ay isang tiwala nagsasalita sa atin tungkol sa sakripisyo at sa paniniwala ng magkakaloob ang Diyos na nasasalamin sa debosyon sa Mahal na Birhen ng Peñafrancia na namamagitan para sa atin na may inang pag-aalaga, nagpapaalala sa atin ng pagkakaloob ng pag-ibig ng Diyos.
Habang pinagninilayan natin ang aktong ito ng pananampalataya ni Abraham, pag-isipan natin ang ating sariling komunidad ng parokya. Handa ba tayo ilagak ang ating buong tiwala sa Diyos gaya ni Abraham? Ang paglalakbay ng sinodalidad na ating tinatahak sa ating parokya ay nangangailangan ng katulad na pananampalataya. Ang pananampalataya na nakikinig, nakakikilala at kumikilos, naniniwala na ang banal na Espiritu ay gumagabay sa atin sa pamamagitan ng mga tinig ng ating mga kapatid kay Kristo. Ito ay isang paglalakbay na tulad ng kay Abraham ay nangangailangan ng sakripisyo at tiwala. Ngunit ito rin ay isang paglalakbay na nag-aalok ng banal na pagkakaloob at mga pagpapala tulad ng ipinapakita sa debosyon sa Mahal na Birhen ng Peñafrancia. Sa liham ni Pablo sa mga taga-Roma, tayo'y muling tiniyak na kung ano, na kung ang Diyos ay para sa atin, sino ang makakalaban sa atin? Ang deklarasyong ito ng pananampalataya ay isang pangunahing bato para sa ating buhay komunidad, lalo na habang tinatahak natin ang mga komplikasyon ng pagiging isang simbahan na sinodal. Paalala ito sa atin na sa ating mga pagsisikap na makinig at unawain ang isa't isa sa paggawa ng mga desisyon na sumasalamin sa kolektibong pagkilatis ng ating komunidad, hindi tayo nag-iisa. Kasama natin ang Diyos at sa pamamagitan ng Mahal na Birhen, binibigyan tayo ng lakas na magpatuloy sa pagkakaisa at pag-ibig. Ang Ebanghelyo ni Marcos ay nagtatanghal sa pagbabagong anyo ni Jesus, isang sandali kung saan ang kanyang banal na kaluwalhatian ay inihayag kay Pedro, Santiago at Juan. Ang pagbabagong anyong ito ay isang paunang lasap ng muling pagkabuhay, nag-aalok ng pag-asa at isang sulyap na banal na kaluwalhatian na naghihintay sa mga sumusunod kay Kristo. Sa ating buhay parokya, ang sandaling ito ay nananawagan sa atin na maging bukas sa pagbabago sa ating mga pagtatagpo kay Kristo. Sa pamamagitan ng mga kasulatan, mga sakramento at sa isa't isa. Ito ay isang tawag na hayaan ang ating mga ang magkasamang paglalakbay sa ilalim ng gabay ng Mahal na Birhen na maging isang karanasang nagbabago na naglalapit sa atin ng mas malapit kay Kristo at sa isa't isa sa pananampalataya at pag-ibig.
Habang ating ginugunita ang mahal na Birhen ng Peñafrancia ngayon, ipagkatiwala natin ang ating parokya at ang ating paglalakbay patungo sa sinodalidad sa kanyang inang pamamagitan. Naway gabayan niya tayo sa mas malalim na pananampalataya, mas matibay na pagkakaisa at mas dakilang pag-ibig sa isa't isa. Naway ang ating debosyon sa Kanya, tulad ng pananampalataya ni Abraham, ay maging isang parol na nagbibigay gabay sa ating komunidad ng parokya patungo sa katuparan ng pangako ng Diyos ng kaligtasan, pagkakaisa at kapayapaan. Sa paghahanda natin sa pagdiriwang ng kapistahang ito ng Mahal na Birhen, alalahanin natin na tayo ay isang bayang may pananampalataya, tinatawag sa sakripisyo, tiwala at pagbabago sa biyaya ng Diyos. Sa ilalim ng mapagmahal na tingin ng Mahal na Birhen ng Peñafrancia, maglakbay tayo ng magkasama sa pananampalataya. Yakapin ang landas ng sinodalidad na may bukas na puso at isipan, tiwala sa pagkakaloob at pag-ibig ng Diyos na nagpapanatili sa atin. Sana mga kapatid, sa ating pagdiriwang na ating kapistahan sa Lunes, ngayon sa pagkasikap bukas, pangatlong araw ng Triduum natin, tayo muling magkasama at lumalim ang ating pananampalataya. Tayo lalo na dito na magkalapit lang tayo, mga bahay, magkahalos, magkaano lang tayo, nagkakadinigan tayo. Mas madali sana na tayo magkaisa. Tawagin natin ang ating Diyos sa pamagitan nating mahal na ina na siya mismo ay nagtugon kang Kristo. Habang nabubuhay si Kristo, nasa likod ang mahal na Birhen Maria. Inalalayan niya ang anak niya hanggang doon sa kamatayan, doon sa pagpako ni Kristo sa krus, <coughs> ang ating mahal na ina nandoon sa tilan niya. Nakatayo siya. Kung iba pang tao yun, nakikita ang anak na mamatay siguro, baka madismayo ang tawag niya, madismayo, ma- mawalang malay. Pero si Maria nakatayo. Talaga ang lakas ng loob niya na tinanggap niya ang kasakitan ng kanyang anak, ng anak niya. Tayo'y mga anak ni Maria. Tinitiis niya tayo, binamahal niya tayo, titiisin niya tayo na habang tayo naglalakbay sa kasakitan man o anong problema dinaranas natin, nandiyan si Maria, kapiling natin. Sama na nakatayo siya, habang ang anak niya nakikita na mamatay, siya, siya rin ay nakatayo kasi inaalalay tayo. Inalalayan tayo niya na makatabok tayo, makaluwas tayo sa buhay hanggang makarating tayo sa buhay na walang hanggan. Amen.
Amen.